Bakit papahirapan pa natin itong mga uniform personnels na matagal nang nagsasakripisyo para sa kaligtasan ng ating bayan? Nako, hito na! Sasakit na ang mga ulo ng mga tambaluslos at mga BBM supporters. Galit na ho itong mga military. At suportado po itong si Mayor Magalong na kamakailan isiniwalat niya ho na meron pa ring pork barrel under Marcos administration. Nag-ugat po ang kanilang mga galit. Sino ba naman ang matutuwang uniform personnel? Nakakaltasan ho sila sa kanilang mga sahod dahil sa pension issue. Mantakin mo. Itong mga tambaloslos nasa Senado, Kongreso, nagpakasasa sa mga pork barrel nila. Samantala ho, itong mga military kapulisan, buwis buhay ang trabaho nila at tungkulin para sa bayan. Aba naluko, kakaltasan pa ang kanilang sahod. Yun na nga po yung buwis nila eh. Kaya hito, suportado po nila itong hakbang ni Mayor Magalong tungkol sa paglaban sa korupsyon sa pamahalaan. Pakinggan po natin, mga kabisdak, ang balitang ito.
Nagpahayag ng suporta ang maraming sundalo sa krusada ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong laban sa korupsyon sa gobyerno. Sa gitna po yan ng nakaambang reforma sa pensyon ng mga uniformed personnel. Nasa frontline na balitang yan si Marian Enriquez.
Mahigit 100 retirado at aktibong sundalo ang lumagda sa kumakalat na manifesto ng pagsuporta sa panawagan ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong na labanan ang korupsyon sa pamahalaan. Kabilang sa mga pumirma ang Medal of Valor awardee na si retired Marine Colonel Ariel Querubin. Ang pagpapahayag ng suporta ng mga sundalo ay sa gitna ng isinusulong na reforma sa sistema ng pensyon ng mga military and uniformed personnel o MUP. Balak kaltasan ng hanggang 5% ang sahod ng mga sundalo dahil sa nakaamba umanong pagkaubos ng pondo ng gobyerno para sa kanilang pensyon. Nauna nang sinabi ni Magalong na isang dating general ng PNP na bukas naman sila sa mga posibleng pagbabago sa pension system. Pero sana raw unang sugpuin ang katiwalian sa pamahalaan at ang pork barrel ng mga mambabatas.
Maliit na lang nga yung pension namin, considering that what we have gone through in the past, na risking our lives, risking our family, you know. And willing pa rin kami in part to help national government. Iniisip namin during our dialogue, eh alam naman natin kung anong nangyayari dyan sa mga mambabatas natin. Kung gaano kalaki. Kung gaano kalaki naman ang kanilang mga pork barrel.
Sa Defense Press Corps Meet and Greet naman kanina
Okay, ito na po mga kabisdak. Mukhang sasakit ang ulo ho dito ni Gibo Teodoro dahil itong plano po ng Marcos administration, dadaan po ito sa butas ng karayom na pagkakaltasan po itong mga uniform personnel sa kanilang mga pensyon, sa kanilang mga sahod. Aba, hindi po papayag ang mga to ng ganoon na lamang. Papayag naman sila, basta ho, sugpuin umano muna ang korupsyon sa gobyernong ito at unahin na po yung mga pork barrel ng mga sinatong at mga congressman. Kasi hindi patas po ito mga kababayan ko. Buwis buhay ang mga yan eh. Pero tarantaduhin lang po ng mga nasa gobyerno ngayon. Isang malaking problema ang naghihintay sa Marcos administration kung ipilit ho nila. Mukhang malabo po na papayag itong mga uniform personnel sa kagustuhan ng Marcos administration. Kasi ang bargain nila eh, hindi biro eh, mabigat. Okay, sige, papayag kami, nakaltasan yung sahod namin, pero sugpuin nyo muna ang korupsyon sa gobyerno. Sugpuin nyo muna itong pork barrel. Eh ang tanong, kaya-kaya ng Marcos administration labanan ang mga korupsyon? Eh kalokohan eh. Samot-saring korupsyon na nga po sa pamahalaan ngayon. Paano nila labanan ito? Eh yung mismong mga kurakot eh, malapit sa kusina. Kawawa naman itong mga kapulisan. Pag ito ipilit ho nila, naku, mangyayari muli yung ginagawa ni Gregorio Honasan. Pagpatuloy ko natin, sige po.
ni Defense Secretary Gibo Teodoro sa Camp Aguinaldo, sinabi niyang patuloy pang pinag-aaralan ang bagong MUP pension system. Isa sa mga nakikitang paraan ng DND ang pagkakaroon ng Retirement Trust Fund kung saan huhugutin ang mga benepisyong makukuha ng mga sundalo. Bukod dyan, pwede rin daw kumuha ng pondo mula sa pagbebenta ng ilang ari-arian ng Armed Forces of the Philippines.
Maglilinis po tayo ng titulo, lahat po ng disposable properties ng pag-aari ng Armed Forces of the Philippines upang ipasok po ito sa pondo.
May tiniyak naman ang
Aba, nagago, buibinta pala itong administrasyong ito. Mantakin nyo para umano masolusyonan itong problema sa pension system ng mga uniform personnel, especially dito sa mga military. Aba, nagago, ibinta umano yung mga ari-arian ng mga militar para ho mapunaan yung pagkukulang sa pensyon. Ay, tatanga naman ninyo eh. Aba, kagaguhan ho ito. Bakit yan po ngayon ang nasa isip ni Gibo at ng Marcos administration? Naibinta ang mga ari-arian Na pagmamayari ng mga military. Aba, simple lang po eh. Kaltasan po yung mga pork barrel ng mga senador at congressman eh. Tapos na po ang problema. Labanan ho ang korupsyon. Nasa custom mga smugglers ng lipana eh. Bakit pa kailangan magbinta? Aba, kayo pala ang buybinta. O ito na, mga tambaluslos kayo. Lumabas na ho mismo kay Gibo na magbinta na lang ng mga military assets para po sa problema sa pension system ng mga uniform personnel. Eh lalong magagalit po itong mga militar sa inyo sa mga plano ninyong mga tambaluslos. No? Tuloy nga natin.
Sa mga retiradong pulis at sundalo na tumatanggap ng pensyon.
Ngayon, ang retirees ay hindi papalitan ang kanilang sistema kung ano man ang tinatanggap nila. Yan ang proposal po ng Department of National Defense. At yan po ang isusulong ko.
Para naman kay PNP Chief Benjamin Acorda, masyadong mataas ang porsyentong kakaltasin para sa kanilang pensyon.
Sa nakita po namin, yung 5% po nun medyo parang mabigat po on the part of yung sa ating kapulisan.
Nako, ito na mga kabisdak, ang laki po ng problema ng pamahalaan ngayon dito sa mga uniform personnel. Pati yung PNP chief pumalag na dahil masyadong malaki umano yung ikakaltas sa kanila. Totoo naman ho, tama ho itong mga birada ni Mayor Magalong at ng mga uniform personnel na bakit ayaw na lang sugpuin ang korupsyon sa pamahalaan, mga pork barrel nga. Animal, magbibinta pa kayo ng mga military assets. Anong meron? Ipagpatuloy nyo po yung kahibangan diyan sa pamahalaan at panggagago sa mga Pilipino at sa mga uniform personnel. Tiyak na may naghihintay sa inyo na malaking problema. Bakit papahirapan pa natin itong mga uniform personnels na matagal nang nagsasakripisyo para sa kaligtasan ng ating bayan? Bakit ayaw natin pahirapan itong mga congressman, itong mga senatong, mga opisyalis ng gobyerno na ang nasa isip ay pagnanakaw lamang sa kaban ng bayan?